Yan na guys, yung inihaw ko na pork liempo ngayon. Yan o. Binibida ko rin itong bago kong ihawan guys. Napakatibay nito. Halagang 500 mahigit magkano?
600, 630.
Ha? Halagang 600 lang to guys, itong ihawan na to. Gawa to ng yung tangke. Yan o. Inano ko sa inyo to kasi matibay. Bumili rin kayo ng ganito guys, halagang 600 lang. Yung ihawan.
600 plus.
600 plus 650. Pero sulit naman siya guys. Ayan, oh. Sinubukan namin ihawan ng baboy. Ng pork liempo.
May stand na siya eh.
May stand siya guys, oh, may stand siya. Oh. Dito kami sa labas ng bahay nagluto. Ano, sa labas to eh. Sulit siya kasi 600 lang, hindi ka na maano. Pwede rin siyang, gusto mo rin magsaing, pwede ka magsaing dito, magpakulo ng tubig, pwede. Magtinula kung halimbawa maubusan ka ng gas, yo, pwede mo gamitin to, uling ka lang. Pwede yan. Uling ka. Kung ubusan ka ng super kalan, maubusan ka ng electric. Sabagay, hindi rin kami naubusan kasi may gasol kami, may super kalan, may electric pa, meron pang ganito. Grabe. Todo na to guys. Yan, proclaim po yan guys. Ayan.